Sinubukan na ang lahat. Balewalain, tahimik na lang, magkunwaring walang nangyayari. Pero dumating na ang oras. Hindi na kayang tiisin ng puso. Laging nandyan, lumalaki, umaangkin ng lahat, walang puwang para sa pagtakas. Nagkaroon ng pagtanggi, nagkaroon ng pag-aalinlangan, pero ngayon wala na. Kailangan nang sabihin. Walang nakakaalam kung ano ang magiging reaksyon, at marahil ang sagot ay hindi madaling tanggapin. Pero ang katahimikan ay hindi na isang opsyon. Panahon na ng katotohanan. At pagkatapos nito, wala nang magiging katulad ng dati. Lumipas ang panahon, at bawat pagtatangkang itago ay nagdagdag lamang sa intensidad. Bawat usapan ay naging isang pagsubok, bawat titig ay umiiwas sa hindi maiiwasan, ngunit nanatiling nandyan ang damdamin. Hindi ito bumigay, hindi naglaho, hindi nawala. Sa kabaligtaran, patuloy itong lumago, lumalim, umangkin ng lahat. Ngayon, lahat ng mga iniiwasan ay nasa bingit ng pagka-expose. Wala nang kontrol, wala nang dahilan. Nalampasan na ang hangganan, at ang tanging daan ay ang katotohanan. Pero paano sabihin? Paano gawing salita ang lahat ng ito? Laging nandyan ang mga senyales, sa bawat kilos, sa bawat maliit na desisyon, sa paraan kung paano bumaba ang tingin minsan ng mas matagal kaysa sa dapat. Marahil ito ay napansin. Marahil ito ay pinabayaan. Pero ngayon, wala nang puwang para sa mga haka-haka. Ang kailangang sabihin ay hindi na pwedeng maghintay. Maari nang mangyari ito ngayon. Anumang sandali ay maaring maging pagkakataon na pagbabago. Isang simpleng salita ay maaring magpabago ng lahat, maaring gawing kasiguraduhan ang mga duda, maaring sirain ang lahat ng nananatili sa kadiliman. Ngunit naroon ang takot. Ang takot sa kung ano ang maaaring mangyari pagkatapos, kung ano ang maaaring mawala, kung ano ang maaaring maging hindi maibabalik. At kung ito ay isang pagkakamali. At kung huli na? Ang sagot sa mga tanong na ito ay hindi darating habang patuloy ang katahimikan. Habang wala pang nasasabi, lahat ay nakabitin, walang katiyakan, nakulong sa pagitan ng kung ano ang maaaring mangyari at kung ano ang hindi na magiging totoo. Ngunit ang katotohanan ay handa nang lumabas. Nasa gilid ng mga labi, sa mga pagitan ng bawat salitang binigkas ng may pag-aalinlangan. Ngayon, kailangan nang sabihin. Bumabilis ang tibok ng puso. Bumibigat ang paghinga. Ang isip ay nagsasagawa ng mga posibilidad, ngunit wala ni isa ang mukhang sapat. Walang salita ang tila kayang buhatin ang lahat ng ito. Walang pangungusap ang tunay na makakapagpaliwanag sa lahat ng naipon sa loob ng napakatagal na panahon. Ngunit kailangan itong sabihin. Ngayon, bago pa man huli na. Ang katahimikan ay laging mas ligtas, ngunit hindi ito kailanman makatarungan.
Dahil ang makaramdam ng ganito at hindi ito sabihin ay isang kahihiyan. Ito ay pagtatanggi sa sarili. Ito ay pag-aakalang walang apoy na nag-aalab sa loob, humihiling na lumabas. Hindi na ito kayang pigilin. Hindi na ito kayang isara. Ngayon na ang oras. Bawat segundo na natatagal ng hindi pagsasabi ng katotohanan ay tila mabigat. Mabigat dahil handa na itong sabihin, dahil wala nang mga hadlang na kayang humadlang dito. Ang sagot ay maaaring makasakit. Maaaring magbago ng lahat. Ngunit ang hindi pag-alam ay nakakasakit na ng matagal. At ang patuloy na pagtambay sa ganitong kalagayan ay hindi na isang pagpipilian. Walang ibang daan. Ang natitirang bagay ay ang magsalita. Nandyan ang katotohanan, buo, naghihintay ng tamang sandali upang mailabas. At dumating na ang sandaling iyon. Ang tensyon sa hangin, ang pagkakalapit, ang mga titig na umiwas ngunit sabik na magtagpo. Lahat ay nagpapahiwatig na may kailangan ng sabihin. Ngunit alam na kaya ng kabilang tao ito? Napansin na kaya nila? Kung alam nila, bakit hindi pa nila tinanong? Bakit hindi pa nila pinilit ang katotohanan na lumabas? Marahil dahil gusto nilang marinig ito mula sa taong nakakaranas. At ngayon, ang pagkukumpuni na ito ay hindi na maaaring ipagpaliban. Dumating na ang sandali. Ang bigat ng mga salita, ang panginginig ng tinig, ang kawalang katiyakan sa tingin. Walang paraan para itago pa. Kailangan nang lumabas ang katotohanan. Kailangan itong makawala sa bukol sa lalamunan, sa higpit sa dibdib. Kung ano ang mangyayari pagkatapos, tanging ang panahon lamang ang makakapagsabi. Ngunit wala nang babalik sa dati. Ngayon, lahat ay nagbabago. Ang pagkukumpuni ay nabuo, umuugma, naghahanda ng lumabas. Ang puso ay bumibilis, ang isip ay alerto sa lahat ng maaaring mangyari pagkatapos. Ngunit walang makakapigil pa. Ang tanging natitira ay ang magsabi. Ang katotohanan ay masasabi na. At ang natitira? Ang natitira ay darating mamaya. Ang nakatakdang ipahayag ay nagbabago ng lahat. Ang katahimikan ay nabasag. Ang mga salita ay lumalabas. At ngayon, wala nang balikan. Ang katahimikan ay nabasag. Ang mga salita ay lumalabas. At ngayon, wala nang balikan. Ang hangin ay mabigat. Bawat pantig na binigkas ay may dalang buwan, marahil taon, ng lahat ng iningatan. Wala nang espasyo para sa panghihinayang ngayon. Ang nasabi, nasabi na. At ang katotohanan, kapag nailabas na, ay hindi na maibabalik. Ngunit ano ngayon? Ano ang mangyayari pagkatapos na ang mga bagay na laging nakatali ay sa wakas ay mapalaya? Nagtigil ang oras. Nakikinig ang kabilang panig. Ang epekto ng pagbubunyag ay umuugong sa mga mata, sa ekspresyon, sa katahimikan na sumunod. Marahil ito'y inaasahan. Marahil ito'y isang gulat.
Ngunit isang bagay ang tiyak, wala nang bagay na maaaring baliwalain. Natutukso ang paghinga. Ang puso ay bumibilis. Bawat bahagi ng segundo ay humihila, punong-puno ng isang inaasahan na imposibleng tiisin. Wala pang dumating na sagot. Ang tingin ay nananatili doon, nakatitig, masigasig, tinatanggap ang bawat salitang binitiwan. Ang reaksyon ba ay magiging ayon sa inaasahan? Ang takot ay humahaluin sa pag-aalala. Ang pangamba sa susunod na mangyayari ay humahampas sa dibdib. Ngunit wala nang puwang para sa pag-atras. Ang naramdaman sa loob ng mahabang panahon ngayon ay naipagkaloob na. Nasa mga kamay ng kabilang tao. At lahat ay nakadepende sa susunod na mangyayari. Ang katahimikan ay nagsasalita. Minsan, mas malakas pa kaysa sa anumang sagot. Nagkikita ang mga mata, nag-aaral, sinusubukang dekod ang isa't isa. Wala nang pagdududa. Lahat ay nailatag na. Ngunit paano kung ang sagot ay ang pinakamasamang senaryo? Kung walang kapalit? Kung may iwasan ng tingin, isang hakbang pabalik, isang biglaang paglayo. Ang puso ay naghahanda para sa impact. Para sa anumang posibilidad. Ngunit mayroong isang bagay doon. Isang bagay na nagpapahiwatig na ang katotohanang ito ay hindi nahulog sa kawalan. Humihinga ng malalim ang kabilang tao. Ang bigat ng pagbubunyag ay hindi maliit. At marahil, tanging marahil, ang katotohanang ito ay nakatago rin sa kabila. Ang oras ay tila hindi umiiral. Wala nang pagtakas. Ang nasabi ay nanatili. Ang naramdaman ngayon ay naintindihan. At pagkatapos, sa wakas, ang reaksyon ay dumarating. Ang sagot, anuman ito, ay darating. Ngunit, sa sandaling iyon, ang tanging mahalaga ay ang katotohanan ay hindi na isang lihim. Ito ay naipahayag na. At ngayon, lahat ay maaaring mangyari. Parang hindi umiiral ang oras. Wala nang paglalayo. Ang mga salitang sinabi ay nananatili. Ang mga naramdaman ngayo'y nauunawaan na. At pagkatapos, sa wakas, ang reaksyon ay dumarating. Ang sagot, anuman ito, ay darating. Ngunit, sa sandaling iyon, ang tanging mahalaga ay ang katotohanan ay hindi na isang lihim. Ito ay naipahayag na. At ngayon, lahat ay maaaring mangyari. Ang tingin ay nananatiling nakatuon. Walang agad na ngiti. Walang nagmamadaling salita. Isang sandali lamang na humihila, kung saan ang bawat tibok ng puso ay nagiging napakalakas. Ang isa pang tao ay sumisipsip ng mga bagay na kakalabas lang. Marahil ay alam na, marahil ay may hinala, ngunit ang marinig ito ng malakas ay iba. Ngayon ay wala nang mga hula.
Ngayon ay totoo. Ang bibig ay bahagyang bumukas na parang sasagot, ngunit walang lumalabas. Anong gagawin sa katotohanang ito? Anong sasabihin kapag wala ng puwang para sa mga pagduda? Ang dibdib ay umaagos. Ang paghihintay ay hindi mapagpatawad. Bawat segundo na walang sagot ay parang isang walang hanggan. At pagkatapos, ang unang senyales. Isang malalim na paghinga. Isang tingin na lumihis, kahit saglit, na tila naghahanap ng kaayusan sa sariling mga isip. Ngunit ang pag-iwas ay hindi nagtagal. Ang tingin ay bumabalik. Nakatuon. Matiyagang. Buhay. Ang mga salita ay lumalabas, ngunit ito ay maingat. Hindi ito isang pagsabog ng emosyon, hindi ito isang agarang ginhawa. Ito ay isang sandali na puno ng bigat, ng mga kahulugan, ng lahat ng dinadala ng pagkumpuni na ito. At pagkatapos, ang sagot. Isang pagkumpirma. Isang ginhawa. Isang tugon. O isang masiksik na katahimikan na nagsasaad na marahil huli na. Bawat detalye ng sandaling ito ay nagiging mahalaga. Ang ekspresyon, ang tono ng boses, ang pagdadalawang isip, ang nanginginig na panga, ang mabilis na pagkurap ng mga mata. Walang makakapagtataka. Tumigil ang oras, ngunit ang sagot ay magdadala ng bagong simula o isang wakas. Ngayon, lahat ay nakasalalay sa susunod na mangyayari. Ang hangin ay mabigat. Ang mga salitang sinabi ay umaalon pa rin, nanginginig sa espasyo sa pagitan nilang dalawa. Walang anuman ang maaari nang mabawi. Ang katotohanan ay naroon, hayag, hubad, walang sagabal. At ang sinumang nakikinig ay kinakailangang magpasya kung ano ang gagawin dito. Muling nagtagpo ang mga mata. Sa pagkakataong ito, mas malalim. Mayroon doon isang panloob na labanan. Isang hangaring magsalita. Isang takot. Isang pagnanasa. Ngunit pagkatapos, kumilos ang mga labi. Sa wakas, dumating ang sagot. Ngunit hindi kaagad. Bago ang mga salita, may isang sandali kung saan ang hangin ay lalo pang tumitimbang. Ang puso ay humihigpit. Ang buong katawan ay naghahanda upang tanggapin ang sinumang epekto, saan man ito magmula. Ang mga mata ay naghahanap sa mga detalye ng anumang indikasyon ng kung ano ang darating. Ang pag-aalinlangan. Isang tanda ng kawalang katiyakan. O simpleng kahirapan na ihandog ang mga damdamin sa mga salita. Hindi umaamin ang katahimikan. Ngunit hindi rin ito nagtutuwid. Imposibleng hulaan kung ano ang sasabihin. May isang katiyakan, ang sagot na ito ay may kapangyarihang baguhin ang lahat.
Kaya, sa wakas, ang mga salita ay lumabas. Ak, isang patak na silaba lamang. Maliit. Ngunit may dalang napakalaking bigat. Nahihirapan ang boses. Hindi madali. Marahil dahil ang lahat ng ito ay naramdaman ng napakatagal, marahil dahil sa hindi inaasahan, marahil dahil ito ang kailangang sabihin. Ngunit hindi kaagad nagpatuloy ang pangungusap. Ang mga mata ay nagsasabi ng higit pa kaysa kayang ipahayag ng bibig. May nagbabago sa loob ng sinumang nakikinig sa pagkumpuni na ito. May isang panloob na pagkagalaw, isang labanan sa pagitan ng lahat ng mga nakabikig na emosyon. Ang katotohanan na naihayag ngayon ay kinakailangang sagutin. At wala nang pagbalik. Ang sandali na naghihiwalay sa bago at pagkatapos ay humahaba. Ang hangin ay siksik. Ang mga paghinga ay hindi pantay-pantay. Ito ba ay takot? O ito ba ay dahil, sa wakas, ang lahat ng mga isinawalat ay malapit nang makawala? Bahagyang nanginginig ang mga daliri. Sinusubukan ng mga salita na mabuo, ngunit may buhol sa lalamunan. Ngunit pagkatapos ang desisyon ay nagawa. At ang sagot ay ibinigay. Agad ang epekto. Nagsasalita ang bibig, ngunit ang tingin ang naghahayag ng katotohanan. Walang pagkakanulo. Walang kalituhan. Ang katotohanan ay naramdaman sa magkabilang panig. At ngayon, sa wakas, ito ay nagaganap. Ang susunod na mangyayari ay hindi mahulaan. Ngunit wala nang halaga yon. Ang kailangan sanang sabihin ay nasabi na. Ang kailangan sanang maramdaman ay naramdaman na. At wala nang magiging katulad ng dati. Ang nasabi na ay nasabi na. Ang naramdaman na ay naramdaman na. At ngayon, ano na ang susunod? Ang epekto ng pagkumpuni ay patuloy na umaabot sa hangin. Bawat hininga ay mas mabigat, puno ng isang bagay na hindi umiiral dati, hindi sa ganitong paraan. Nakatitig pa rin ang mga mata, tila nangangarap na maabsorb ang nangyari. Pero wala nang puwang para sa pagdududa. Ang katotohanan ay nandyan, buo, buhay, pulsante, at imposibleng baliwalain. Ang oras ay hindi na bumabagal, ito ngayon ay tila tumatakbo, tila nagmamadali ang lahat sa paligid, dahil ang hindi maiiwasan ay sa wakas nangyari na. Pero at ngayon? Ang tingin ay nagsasabi ng higit pa sa anumang salita. May isang sandali kung saan ang lahat ay maaaring huminto. Mananatiling nakasuspenso sa hangin, walang resolusyon, walang sagot, walang konsekwensya. Pero hindi ito isang opsyon. Hindi pagkatapos ng lahat. May kailangang mangyari. At nangyari na. Isang hakbang pasulong. Isang banayad na galaw, halos hindi mapansin, ngunit puno ng kahulugan. Wala nang mga hindi nakikitang hadlang. Ang distansya sa pagitan nilang dalawa ay humihirap. Ang hangin ay ibinabahagi. Ang tensyon ay unti-unting natutunaw, nagiging isang bagong bagay, isang bagay na wala pang pangalan. Ngunit ito ay totoo. At ito ay malakas. Ang lapit ay nagsasalita para sa sarili.
Walang ibang salita ang kinakailangan sa sandaling iyon. Dahil ang sagot ay naroroon mismo sa harap ng mga mata. Ang puso ay patuloy na bumibilis, ang paghinga ay patuloy na mabigat, ngunit wala nang pagdududa. Ngayon, lahat ay mahahawakan. Konkreto. At bigla, ang tensyon ay ganap na nawasak. Ang dati ay isang nakakapinsalang takot, ngayon ay naging isang hindi maiiwasang katiyakan. Ang pagkumpuni ay hindi isang pagkakamali. Ito ay ang simula. Ang susunod na mangyayari ay hindi kailangang ipaliwanag. Kailangang maranasan. Walang pagsisisi. Walang takot. Dahil ang ilang katotohanan, kapag sa wakas ay sinabi na, ay may kapangyarihang baguhin ang lahat. At ito ay nagbago. Ang mundo sa paligid ay patuloy na pareho. Ang mga malalayong boses, ang mga karaniwang tunog, ang buhay ay sumusunod sa kanyang daloy. Pero dito, sa pagitan ng dalawang pusong ito, wala nang katulad ng dati. Ang katahimikan ay hindi na nagdadala ng bigat. Ngayon, ito ay puno ng bagong bagay. Isang bagay na masidhi. Isang bagay na tiyak. Ang paghinga ay nananatiling malalim, parang ang katawan ay sumusubok na umangkop sa bagong katotohanang ito. Ngunit wala nang pagdududa, wala nang hinala. Narito lamang ang ngayon. Ang tingin ay patuloy na nakatuon. Wala nang hadlang, wala nang pag-aalinlangan. Ang katotohanan ay hindi na nakakatakot. Ang isipan ay hindi na naghahanap ng mga paliwanag, hindi na sumusubok na makahanap ng mga dahilan. Ang puso ay nakapagpasya na. At ang pasya ay sundan ito hanggang sa wakas. Parang ang oras ay tumatakbo at sabay na bumabagal. Bawat sandali ay may iba't ibang bigat. Bawat munting reaksyon ay mahalaga. Ang paraan ng pagningning ng mga mata, ang paraan ng mahinang paggalaw ng mga daliri, parang nais nilang humawak, ngunit nag-aalinlangan pa sa isang huling segundo. At saka, ang pag-aalinlangan ay nawala. Ang huling puwang na umiiral sa pagitan ng dalawa ay biglang nawala. Ang ugnayan ay naganap. Ito ay banayad sa simula. Mainit. Totoo. Isang punto ng koneksyon sa pagitan ng dalawang mundong, sa matagal na panahon, ay umiinog sa isa't isa nang hindi talaga nagbanggaan. Ngunit ngayon, wala nang pagbalik. Ang katawan ay tumutugon bago ang isipan. Ang instinct ay umuukit. Ang mga daliri ay nag-ikot na walang hirap, parang alam na nila kung saan talaga sila dapat naroroon. Ang ugnayan ay lumalakas. Ang paghinga ay naghalo. At sa sandaling iyon, wala nang mahalaga kundi ang sandaling ito. Dahil ang what ay itinatanong ay naging katiyakan. Ang kinatatakutan ay naging pagsuko. Ang katahimikan ay naging damdamin.
Maaari nang magpatuloy ang oras. Ang mundo ay maaaring patuloy na umikot. Ngunit ang kwentong ito ay bagong nagbago. Dahil ang ilang katotohanan, kapag sa wakas ay nasabi, ay hindi lamang nagbabago ng lahat, sila ay lumilikha ng bagong bagay. At ito ay simula pa lamang. Wala nang mamamagitan at ngayon? Ang ugnayan ay lumalakas. Totoo ito. Wala nang hadlang, wala nang takot. Ang nasabi ay nagbago ng lahat. Ang puso ay patuloy na bumibilis, ngunit ngayon ay hindi takot, ito ay katiyakan. Nagtagpo ang mga mata sa huling pagkakataon, at doon naroon ang kumpirmasyong kulang. Hindi pa huli ang lahat. Hindi ito kailanman huli. Ang katahimikan ay hindi na mabigat. Ngayon, ito ay nagdadala ng ibang pakiramdam. Isang bagay na hindi nangangailangan ng mga salita upang maunawaan. Dahil ang ilang katotohanan, kapag sa wakas ay nasabi, hindi lamang nagbabago ng lahat, sila ay lumilikha ng isang bagong simula. At ang simula na iyon ay kakasimula pa lamang. Ngayon, sabihin mo sa akin, naranasan mo na ba ang isang ganitong sandali? Paano ito para sa'yo? Iwanan ang iyong komento. Nais kong malaman ang iyong kwento. At huwag kalimutang, kung ang mensaheng ito ay may kahulugan para sa iyo, kung ito ay umantig sa iyong puso, i-like ito at mag-subscribe sa channel. Ito ay nakakatulong sa akin na patuloy na magdala ng higit pang mga nilalaman na katulad nito para sa iyo. Magsasama tayo sa susunod na video. Hanggang doon.